Ah, mag-uumpisa na kami magbike. Nandito kami sa Pleasant Point. Apat lang kami. Ayan mga bike namin. Ayan. Eh, hindi namin nasama yung iba.
Wala rito mabilihan pagkain.
Hindi na. Ano man yun? Para naman mag-uumpisa pa lang tayong bike. Good.
Ay, ayaw ni Megan yung
Ayan, mag-umpisa na kami magbike. Tara na.
Game na tayo.
Ay, iihi na kayo. Pwede naman umihi dun sa gilid, gilid eh.
Tara, ita. Ayun o. Iyan.
Dali mo ng bike mo.
Wala ta to si Ronald, mongoloid rin eh. Eh,
Oo, hindi ko alam.
hmm, papabalik pa eh.
Okay.
Let's go. Magbabike na kami. Ay, hindi maganda-ganda yung kuha ng bike ko ngayon. Dito kami sa Pleasant Point, mag-uumpisa papuntang cave. Ito yung mga lagay ng bike dito. Pag iihi kayo, yan, pwedeng ilagay dito ang bike. Oh. Yan, diyan lang, nakalagay yan para hindi matumba ang bike nyo. Ganyan kaganda ang kuha ng New Zealand. Yan. Lalagyan ko pa ng tubig yung aking lagayan ng tubig. May kunan din to ng, may lagayan din ng tubig dito. Kaya hinauhaw kayo, pwede nyo lagayan, lagyan ng tubig.
Kami mga boss. Yan, perfume namin. Mastercard,
Yan.
mineral yan. Siyempre, New Zealand yan eh.
Mineral yan.
Yan. Ayun lang.
Motocross yan sa mga ilog. Mga bata na yan. Gumanda yung kanang gulong ko, ma matigas.
Ang laki ng gulong mo, no?
Oo.
Malaki.
Standard to eh.
Size niya.
Maganda kaya maganda to pang kwan eh. Yung sa malalaki sa mga pa, down downhill. Tara na, umpisa na kami.
Ito ang stopover ng mga truck, nagpapahinga, E C C R. Dito sa Pleasant Point. Malapit lang din ito sa Timuka, ah, sa Timaru. Sakop ito ng Timaru. Ayan. Small town lang dito sa town to, sa Timaru. Ah, sa Pleasant Point. Kaunti lang ang bahay. Ah. Ang tagal naman nila sumunod. Hindi ko na saan ang umpisa nun. Papuntang yung kalsada. Ah.
Nagbike na kami dati dito eh. Nagbike kami dito dati. Sa sementeryo yan. Sementeryo yan, taas niyan eh.
Wala na pala sa kalabaw dito ha.
Wala na.
Ay, yung issue ano, di mo pa natin.
Aywan ko. No comment ako doon. Ay. Hindi pala. Doon sa, dapat pala sa main tayo dumaan.
Ha?
Dapat pala sa main tayo dumaan.
Sa?
Sa main highway. Hindi pala rito.
Bawal dito?
Hindi. Doon sa main pala ang daan. Doon sa main pala ang daan.
Ha? Saan? Hindi dito?
Hindi, hindi pala. Papaakyat pala to. Sa main pala ang daan.
Saan?
Aba. Huh. Sa main pala ang daan. Ah, oh, naligaw agad. Lakas ang hangin, no?
Ano kaya? Palit ka kuya, Puma, tsaka
Ha? Corvette na sasakyan. May daan dito. Nasaan ang daan dito? May daan dati dito. Ano saan na? Hindi pa tapos ata. Ha? Ayun pala, doon ang umpisa. Dapat doon pala tayo dumaan.
Tama yung dinaanan natin.
Ha?
Tama yung dinaanan, mga ganyan eh.
Tama nga siguro yun. Hindi, meron doon na yung sa una. Ay no. Tama pala yung dinaanan natin doon. Doon pala dapat ang daan. Yun pala. Oo, tama pala.
Oo, doon. Bumalik naman tayo eh.
Kaya nga, eh sorry, huwag kang magalit. Galit ka kaagad.
Isa na kayo. Ayan, dire-diretso lang yan.
Shoutout nga pala.
Shout out pala kay Ronald Kutanggungan at Mark Manny Piñol.
Shoutout sa mga bikers dyan sa Pilipinas. Dito kami nagbabike sa New Zealand.
Oo, dito kami nasa New Zealand nagbabike. Nag Si Ronald dati sa Pilipinas lang nagbabike, ngayon na New Zealand na.
New Zealand na. Tara, nag-upgrade.
Sawar out, sawar out.
Joyride tayo.
Ah, dito pala.
Ito, ito.
Yung daan kani. Ay, di tama yan, diretso yan. Mamaya dito tadaan pabalik. Wow, ang ganda magbike dito. Ginawa ng gobyerno talaga to, Gilbert.
Ilang kilometer raw?
Ah, hindi lang ito thirty. Ah, hindi naman natin tatapusin ah.
Ha? Hindi na, hindi natin yung sasagad?
O, ah, layo na na eh. Pagbalik pa. May pasok bukas. Pero patag lang naman to.
Ano sana yung sana na gano'n, no?
Ah, hindi, may mga bahay-bahay na yan. Sa bahay-bahay yan.
Ano ba yun, ano?
Mm-mm.
Dapat yung ano, yung pinuntahan natin na ginagawa pa lang. Tapos na ba yun?
Hindi, eh, siguro, Geraldine yun.
Geraldine?
Oo. Ah, maganda rin doon.
Ito yung mga ano, mahaba. Mahaba.
Oo. twenty kilometers, sabi nung... Gumanda yung kanang takbo ng bike ko kasi nga hindi ako hirap. Kasi ay malambot kasi ang gulong.
Ano ginawa ko? Ha?
Oo, dinagdagan ko ng hangin.
Ano lang dito yung gulong?
Mm. Sarap magbike. <coughs> Nandito na kami. Pearly to Omarama. Road to open.
Carlito na. Carlito.
Ha?
Carlito.
Carlito.
Tayo tayo, produkto. Kasi na tayo na dyan.
Maganda lang pala, flat lang no. Maganda pala yung ganito no.
Akyat tayo ng Tagaytay.
Wow, Tagaytay.
Akyat tayo ng Tagaytay.
Hirap tayo doon kasi yung bike natin malalaki ang gulong. Hirap tayo doon.
Kaya yung packet to.
Kaya pero mahirapan.
No, ano, bike no.
Oo, road bike. Mahirapan tayo. Lalaki ng ito yung gulong ko, ang laki.
First time natin nagbike ulit dito, Gilbert ah. Palayo ng palayo tayo ah.
Baka pala didiretso natin nung nakaraan tayo dito eh.
Ay, hindi, ginagawa pa lang to.
Wala naman.
Oo.